Magandang buhay sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating guro, Ma'am Z. Magandang araw po, ma'am. Ngayong araw ay aking tatalakayin ang usaping wikang Tagalog. Itong pag-uulat ko ay naway mabigyan ko ng kalinawan ang inyong mga katanungan hinggil sa paksang wikang Tagalog. Simulan na natin. Tara! Ang pangkalahatang tanaw sa ulat. Ang talakayan ay iinog sa usaping wikang Tagalog na binubuo ng mga sumusunod na usapin. Una na dito ang kasaysayan ng pinagdaanan ng wikang Tagalog. Pangalawa, ang pinanggalingan ng wikang Tagalog at bakit ito tinawag na Tagalog. At ang panghuli, mga uri ng pagtatagalog ayon sa lugar at mga halimbawa nito.
A few moments later.
Ang kasaysayan ng pinagdaanan. Ang salitang Tagalog ay hinango sa salitang Tagailog. Galing sa unlaping taga na nangungahulugang katutubong ng, na idinagdag ang harap ng salitang ilog o naloy o tagal. Kaya't ang ibig sabihin, mga taong nagbabuhat ng matandang kabihasnan o sa daluyan ng tubig. So walang mga halimbawang kasulatan ng orihinal na Tagalog bago dumating ang mga Kastila. Sinabi ng ilan na marahil ay sinunog ng mga unang paring Kastila ang orihinal na mga Tagalog. Kakaunti lamang ang kaalaman tungkol sa kasaysayan ng wikang ito. Ngunit, sa haka-haka ng mga dalubhasa sa panunulat at pananalita, katulad nina Dr. David Zorc at David Robert Blust, na nagmula ang mga ninuno ng mga Tagalog sa hilagang silangang Mindanao o sa silangang Kabisayaan, kasama ng mga kamag-anak nitong wika ng mga taga-gitnang Pilipinas. Di ba? Sa napapansin nyo, walang klarong inilathala kung saan nagsimula ang wikang Tagalog. Dahil batid dito, na haka-haka lamang ang pinagbabasihan nila ng impormasyon hinggil dito. Ang pinakaunang aklat na naisulat sa Tagalog ay ang Doktrina Cristiana o Doktrinang Kristiyano. Ito ay tinakda noong 1593 na nakasulat sa Kastila at dalawang uri ng Tagalog. So nakasulat ang una sa baybayin habang ang sa mga titik ng Latin naman ang isa. So pinaniniwalaang hinango rin ang Tagalog mula sa salitang taga-irog. Dahil kilala ang pangkat ng mga kayumangging ito sa pag-irog na sinisintang kabiyak at sa pagiging tapat din sa pakikipag-ugnayan sa pinili niyang makakasama sa buhay. So ibinahagi dito kung ano ang kauna-unang aklat, di ba, sa napapansin nyo, nang naisulat sa Tagalog at ito ay ang Doktrinang Kristiyano. So napakatagal na talaga ng wikang Tagalog dahil ito ay tinakda pa noong 1593.
So ngayon, ating tatalakayin kung saan nagmula ang wikang Tagalog. Ang wikang Tagalog, na kilala rin sa payak na pangalang Tagalog, ay isa sa mga pangunahing wika ng Pilipinas at sinasabing ito ang de facto o sa katunayan ngunit hindi de jure or sa batas na batayan ng siyang pambansang wikang Filipino mula pa noong 1961 hanggang 1987 na Pilipino. Ito ang katutubong wika ng mga lalawigan sa Rehiyon 4. Ano ang mga nasa Rehiyon 4? Ang Calabarzon at Mimaropa at ng Kalakhang Maynila. So sinasalita din ito sa Hilagang Kalpuang Mariana o kung saan ang mga Pilipino ang pinakamalaking pangkat etnolinguistiko. So dito mas nalaman pa natin na ang wikang Tagalog ang naging isang pangunahing wika ng ating bansa. So mapapansin talaga natin na ang laki ng kontribusyon ng wikang Tagalog sa atin. Dito natin mas lalong nakilala ang ating kultura, ang ating tradisyon at paniniwala, at mas pinadali ng wikang Tagalog ang mga mahihirap na wika, di ba? Sa napapansin nyo, may mga English na wika na tinranslate sa Tagalog, kaya pinadali ng wikang Tagalog ang mga ibang wika. So malawak na ginagamit ang wikang Tagalog bilang isang lingua franca o tunay na wika sa buong bansa at sa mga pamayanang Pilipino na nasa labas ng bansa. So subalit, habang kalat ang Tagalog sa maraming larangan, higit na laganap ang Ingles. Alam natin yan sa iba't ibang antas ng katatasan sa larangan ng pamahalaan at kalakalan. Tinatawag na mananagalog o mananalita ang isang may mataas, may kahusayan at kaalaman sa pananagalog. So hindi na talaga natin yan maipagkakaila kung gaano kausbong ang Ingles kaysa sa Tagalog. So marami mang mga larangan ang mas gamit ang Ingles sapagkat kung sa mga pangunahing wikain naman dito sa ating bansa ay ang wikang Tagalog talaga ang mas nagiging daan ng mga tao upang mas mapadali ang ugnayan at koneksyon sa isa't isa. So iba-iba man ang pinanggalingan dito sa atin sapagkat sa tuwing ginagamit natin ang wikang Tagalog ay ito ang nagsisilbing buhay nating mga Pilipino dahil dito tayo lalong pinagbuklod-buklod. Di ba? Sa napapansin natin, ito ang nagiging daan kung bakit may koneksyon tayo sa isa't isa.
A few moments later.
Ngayon, humantong na tayo sa kakalatan at kalapatang heograpiko ng wikang Tagalog. Sumasakop ang tahanang lupain ng wikang Tagalog o ang Katagalogan, lumabis kumulang sa kalawakan ng gitna magpahanggang katimugang bahagi ng pulo ng Luzon. Tinutukoy na dito ang Aurora, Bataan, Batangas, Bulacan, Camarines Norte, Cavite, Laguna, Kalakhang Maynila, Nueva Ecija, Quezon at Rizal. Winiwika rin ang Tagalog ng mga naninirahan ng mga kapuloang Lubang Marinduque at sa hilaga at silangang bahagi ng Mindoro at sa buong Palawan. Tinatayang sinasalita ito ng may 64.3 milyong mga Pilipino, mga 96.4 ng bilang Ng tao ng populasyon sa pangkabahayan. So 21.5 million o 28.15% ng kabuuan ng populasyon sa Pilipinas kung saan ito ang katutubong wika, ang wikang Tagalog. So napapansin natin na halos taga Luzon ay gumagamit nitong wikang Tagalog. At di natin maitatanggi kung gaano ka maimpluwensya ang wikang Tagalog sa ating bansa. Kahit nga tayo ay may dugong Cebuano or Muslim, dahil alam natin ang wikang Tagalog, ito ang nagiging pundasyon nating mga Pilipino.
A few moments later.
Ngayon, atin nang pag-aaralan ang mga uri ng pagtatagalog ayon sa lugar. Itong tatalakayin ay bibigyang pansin natin ang mga lugar kung saan ang wikang Tagalog ang pangunahing wika na ginagamit nila. Ito ay ang Maynila, Bulacan, Bataan, Batangas, Rizal at Laguna, Marinduque, Quezon at Cavite. Malalaman din natin kung gaano kalasap ang wikang Tagalog at kung ano ang mga salitang Tagalog ang hindi pa natin alam. Simulan na natin? Tara!
A few moments later.
Una sa listahan ang Maynila. Ang wikang Filipino o Tagalog na siyang ginagamit na pangungusap dito. So ito'y madalas na hinahaluan ng iba't ibang panrehiyon na salita. Ang Maynila ay masasabing tagpuan ng mga mananalita ng iba't ibang wika sa Pilipinas. Ang salitang Tagalog ng Maynila ay may pagka-orihinal dahil sa pagkasalig nito sa pamamaraan ng Tagalog Bulacan. Madarama mo ang kasaysayan ng Pilipinas sa bawat pagbigkas ng mga salita sa wikang ito. Ipinahayag dito na sa Maynila talaga ang sentro ng wikang Tagalog sa buong bansa. Ayon pa dito na sa Maynila ang pinakamadaming gumagamit ng wikang Tagalog at dito din mismo ang tagpuan ng iba't ibang mga wikang may alam. Dahil alam naman natin na pag sinabing Maynila ay Tagalog talaga ang ginagamit na wika. So may mga taong alaman ang ibang wikain sa Pilipinas sapagkat ang Tagalog talaga ang siyang napaka-impluwensyang wika dito. So kadalasan, naipagkakasing kahulugan na ang Taglish sa Tagalog Maynila dahil laganap na ang paghiram nito sa English na mga salita. Ito ang ipinalagay na pinakabatayan sa pagkakalikha ng salitang Pilipino na dating kilala sa katawagang Filipino. Bagamat may pagbabago ng pamamaraan sa Tagalog Maynila dahil sa dayong mga salita, nanatiling standard Tagalog o wastong pamantayan ng Tagalog sa paglibot nito na nasa lalawigan ng Bulacan at sa Timog Katagalugan. Pangalawa, ang Bulacan. Ang Tagalog ng Bulacan ay mayroong pagkamasalita kung ihambing sa Tagalog ng Maynila. Maraming salita sa wikaing Bulakenyo ay hindi naunawaan sa kalakhang Maynila. Bukod pa rito, mabilis magsalita ang mga Bocalenyo dahil sa kahusayan nila sa pangungusap na may kaugnayan sa pamamaraan nila sa pananalumpati at pagtula. Masasabing ang Tagalog Bulacan ay siyang Tagalog Makata na pinatunayan ng mga makakatang manunulat na sibol sa lalawigang ito.
Sa napansin natin, inihambing ang Tagalog Bulakenyo sa Tagalog Maynila. Maraming mga larangan ang kanilang paghahambing, kagaya ng ang Tagalog Bulacan ay masasabing Tagalog Pampitagan dahil sa isinaad kanina na ang Bulakenyo ang siyang mas mahusay sa pananalumpati at pagtula, samantalang ang Tagalog Maynila ay masasabing Tagalog Mambabatas dahil sa kabagsikan ng pagpapahayag nito ng mga panukala sa iba't ibang usapan. Halimbawa ng wikang Bulakenyo. Una, Lumang Tagalog, kabtul. Kabtul, di ba hindi natin familiar? Modernong Tagalog, lipat pala. Ang kabtul noon, ang modernong ibig sabihin na, lipat. Sa English pa, transfer. So, sa Lumang Tagalog, huwad. Sa modernong Tagalog, peke. Sa English naman, fake. Di ba? Ang layo ng English sa Lumang Tagalog. Ang layo nga ng Lumang Tagalog na ibig sabihin sa modernong Tagalog. Pangatlo, durungawan. Ibig sabihin, bintana na sa English pa, window. Pang-apat, misla. Sa modernong Tagalog, sahig pala ang ibig sabihin at ang English ay floor. At ang panghuli na Lumang Tagalog ng Bulakenyo ay tangis, na sa modernong Tagalog pa, iyak, at sa English, cry. So, hindi talaga natin ma-expect na iba talaga ang Lumang Tagalog na ginagamit kaysa sa modernong Tagalog. Kaya madami tayong malalaman sa talakayang ito. Pangatlong lugar, ang Batangas. Ang Batangas ay isa sa pinakamatandang anyo ng Tagalog sa ating bansa na pinatunayan ng pagkakaugnay nito sa sinaunang pagbigkas na nakatala sa kasulatang tanso taong 822 AD o kilalang LCI o Laguna Copperplate Inscriptions. So, may kabilisan ang pagbigkas nito dala ng punto ng mga pangungusap nito na naging dahilan ng kaibahan ng himog nito sa wikain sa Maynila. So, di ba, kung pag-usapan ang sa Batangas ay iba yung ating mahinuha. So, masasabi natin sila ay unique, kumbaga, dahil sa paraan ng kanilang pagsasalita. Ang ilang paraan at pangunahin at kilalang pagkakaiba nito sa wikain ng Manila ay ang paggamit ng salitang ere sa halip na ito at dine sa halip na dito. Oh, para sa akin ha, ang sarap pakinggan kung sila mismo ang nagbibigkas ng mga wikang ito. So, ito ang mga wikang Batanggenyo. Ang Lumang Tagalog ay barik, sa modernong Tagalog, ang ibig sabihin pala ay inom, na sa English, drink. Pangalawa, hawot, na sa modernong Tagalog, tuyo, sa English, dried fish. Pangatlo, mamay, na sa modernong Tagalog, lolo, ang ibig sabihin at sa English, grandfather. Di ba, ang layo lang talaga ng modernong Tagalog kaysa sa luma. Ang pang-apat, umungkot, na sa modernong Tagalog pa, umupo. Sa English, sit. At ang panglima, barino, na sa modernong Tagalog, galit, at sa English, angry.
Ang pang-apat na lugar kung saan ginagamit ang wikang Tagalog ang Cavite. So, nakapaling sa tono o punto ng Batangas ang Tagalog ng Cavite sa gawing timog ng lalawigan nito. May kabagalan lamang ito at malinaw kung bigkasin. Isa sa mga pinakamatandang lalawigan sa Pilipinas ang Cavite at dating kilala sa katawagang lalawigan ng Tangway. Maraming salita at ekspresyon o dagliang pangungusap ang nagbigay kaibahan sa Tagalog ng Cavite kapag ihambing sa Tagalog ng Kamaynilaan. Bagamat may pagkakaiba man ang mga ito, ang pag-unawa sa pakikipagtalastasan ay sumusunod pa rin sa patakaran ng salita ng wikang Tagalog. Ito ang wikang Caviteño. Lumang Tagalog, isdog. O di ba parang Bisaya lang, isdog didto bi. O, na sa modernong Tagalog pa, isod, na sa English, move. Pangalawa, bug-ong. Bug-ong. So sa modernong Tagalog, ang ibig sabihin, baon, na sa English, snack. Pangatlo, gulok. Na sa modernong Tagalog pa, itak, at sa English, sword. Pang-apat na lumang Tagalog, guyam. Na sa modernong Tagalog, ibig sabihin ay langgam. Na sa English, ant. At ang panglima, anlawan, na sa modernong Tagalog, na ibig sabihin ay hugasan, at ang sa English naman ay wash. So, yan ang mga ilang mga lugar kung saan iba-iba ang mga pinanggalingan at iba-iba ang salitang katumbas ng isang salita. So, sagana talaga tayo sa wikain dito sa ating bansa at nagiging sanhi ito na kung bakit naging unique ang ating bansa sa buong mundo.
A few moments later.
Ngayon, ating tatalakayin ang pitong dahilan kung bakit Tagalog ang pambansang wika. Marami ang diyalektong ginagamit ng pambansang Pilipinas. Nandyan ang Tagalog, Cebuano, Ilocano, Kapampangan, Pangasinense, Bicolano, Waray, Tausug, Maranao at marami pang iba. Hindi ka ba nagtataka kung bakit Tagalog ang naging pambansang wika? Talakayin natin kung bakit yan ang napiling pambansang wika. So, ayon sa pag-aaral ng SWP or Surian Wikang Pambansa, may pitong dahilan kung bakit Tagalog ibinatay ang pambansang wika. Unang dahilan, higit na maraming panitikan ang naisulat sa Tagalog. Mas maraming libro at dyaryo ang gumagamit ng Tagalog kumpara sa Ilocano at Bisaya. So, napapansin naman talaga natin na halos lahat ng libro ay ang wikang Tagalog ang ginagamit na wika. So, kaya ito ang isa sa dahilan kung bakit Tagalog ang naging pambansang wika natin. Pangalawang dahilan, ginagamit ito ng nakakarami. So, maging ang hindi Tagalog ay ginagamit ito bilang intermediary language. So, proven attested na yan sa kadahilanang ito ay kahit nga tayo ay mahusay sa paggamit ng wikang ito. Pangatlong dahilan, ito ay may pinakamayamang talasalitaan. So, katunayan, ang Tagalog ay binubuo ng 30,000 salitang ugat at 700 na panlapi. Wow, ibang-iba talaga ang wikang Tagalog sa lahat ng pangunahing wikain dito sa ating bansa, no? So kaya hindi din maipagtatanggi o maipagtataka natin kung bakit Tagalog ang naging pambansang wika. Pang-apat na dahilan, ginagamit ito sa sentrong kalakalan. Panglima, madali itong pag-aralan, matutunan at bigkasin kahit nga ikaw mahusay na mahusay ka na sa pagtatagalog. Pang-anim, kahit Kaya nitong pag-isahin ang iba't ibang lengguwahe ng ating bansa. So para kasing organism ang wikang ito. So nadagdagan ng mga salita, nagbabago sa pagdating ng panahon. Kagaya kanina, so may lumang Tagalog, may modernong Tagalog. Kaya nadagdagan, so nababawasan. At ang pangpitong dahilan kung bakit Tagalog ang napiling pambansang wika, dahil gumagamit ng Tagalog ang karamihan sa mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan. So nakita niyo naman kung saan binabase kung bakit ito ang naging pambansang wika natin. Kahit siguro kayo ay aprobado na ang Tagalog ay ang naging pambansang wika ng Pilipinas.